Ngayong araw ay sasamahan nyo kami sa aming panibagong hiking adventure. Marami ang nagsasabi na beginners friendly ang difficulty level ng bundok na ito. Tara, akyat tayo dito sa Mount Talamitam na matatagpuan dito sa Nasugbu, Batangas.
Dito sa Old Trail ay meron tayong tatlong babayaran. Una dito sa jump off point, forty pesos each. Pangalawa naman ay twenty pesos each para sa barangay fee. At pangatlo naman ay para makadaan tayo sa Kapatagan campsite na may sixty pesos each. Private property po kasi ito at dito tayo dadaan papuntang Mount Talamitam.
Good morning po.
Tayo.
Ilang minuto o ilang oras?
Isa't kalahati lang tayo, sir.
Kahit kalahati lang.
Kaya yan? Oh, galing.
Pero kung medyo may maraming time picture, sa dalawang oras po.
O yun, sige.
Ah, depende sa ano.
Mga three hours pala yan.
Depende po.
Maglagay <laughs> tayo dito. Charan! Gusto mo? Ang layo naman ng palayo mo kaya sa pangalan mo.
Nakuha po yun eh. Dati sa mga nanay, tatay ko, sir. Uh, yung pina, pinakikinggan sa ano, sa radyo, yung uh, <laughs> drama.
Ah, pinalayawan kang Wowie.
Taga dito talaga kayo sa Nasugbu.
Ah, dito.
Ah.
Nanay ko po dyan sa Talamitam mismo. Ang tatay ko naman dito sa, dito, doon sa, ano, sa Dampo.
Mm. Ah, okay.
Ito lang nakita ko yung dinadaanan nila Rai.
Sabi po. Ito, nakatakot na to. Ooh. Ah.
Dito wala na rin nakatira na.
So, ang tawag sa tulay na to kuya? Wala lang. Tulay lang. <laughs>
<laughs> Wala lang daw.
So dito sa trail na to, may bayad na twenty pesos para makadaan tayo dito sa private property nila. Yeah. Ang ano lang dito sa ano hiking ng Mount Talamitam, matataas yung kanilang mga halaman.
Nang ano lang. Ma, ano ma. Ng halaman.
Kung meron kayong sensitive sa mga kung sensitive kayo sa mga <laughs> ganito, mag-apply kayo ng uh, insect repellent.
Mag long sleeve talaga.
Wow. Yun yung masarap. See, ibon. So, dito naman tayo ngayon sa part na mabato.
Mabato.
Yung kanina ma ano yun?
Kaya, <clears throat> madamo.
Madamo, matataas na damo.
<clears throat> Mahalaman.
Ito naman mabato. Hello po.
Ay, mga
<laughs> Ah! <laughs>
Kuya, tara, baba.
Baba na daw kuya, refund. Dito sa Patag, ano, mahangin. Ito po yung private property, no? Oh. Private property dito. Ay, grabe, ito ko. Okay naman, kumusta doon?
Okay naman po yung paakyat, medyo Hello!
Ano? Oh, vlog vlog.
Dito na sa vlog ni Kuya.
Follow niyo yung homeboys, guys. Hello. Kamusta overnight? Okay, mahangin? Sobra. Sarap. Hello.
Ingat po.
<laughs> Ingat. Hello. Dave and Rai po. Opo. Ingat kayo. Thank you. Sobrang lakas ng hangin. So dito sa Kapatagan, magbabayad tayo ng sixty pesos per head para makadaan tayo dito sa kanilang private property. Uy, meron din sila sa store. <laughs> Oh, nabili na siya ng mga souvenir.
Rep magnet.
Souvenir ng Talamitam.
Souvenir. Pahinga muna kami dito guys. Pagod kami kaka-picture doon. Ito pa lang sa Kapatagan ay marami na kayong picture perfect spot. Ano pong pangalan ng tindahan nyo?
Ay, tindahan ni Nanay Len sa Talamitam.
Wala naman. Tindahan ni Nanay Len. Kompleto po dito.
Ah.
Pwede kayo magpaluto ng pagkain pag mag-overnight. Meron.
Tapos ano, dito kasi yung campsite.
Yan o. Dito rin. Oh, dito yung campsite. Yan o.
Campsite ko na
Campsite. Pero sa taas wala po nag-overnight.
Wala, dito lang.
Dito tayo, yung mga kabataan kanina dito yung galing nag-campsite.
O, dito si o, mga pansit canton lang, pwedeng isda kung saan ha.
Ayun, dilata.
Yan, tapos mga kanin.
Eh, para hindi na kayo mahirapan, huwag na kayo magdala ng bigas. Mabigat yung bigas eh, pag dinala, pag marami. Tsaka magdala pa ng lutuan, di ba?
May tubig naman, okay lang.
Lahat kompleto, may Gatorade. After natin dito sa Kapatagan ay akit naman tayo ngayon sa bundok na, summit na. So, hiking ulit to. So ito na yung pinaka-final nating paakyat papuntang summit. Oh, yung para isa pa, oh, ito.
Whew. So second to the last peak bago makarating ng summit. Dito naman ay pataas na talaga. Kasi andun yung kapatagan. Yan. So punta tayo dun sa summit. Medyo nakakahingal ulit. <laughs> Uh. Dito kailangan ng ano, stick.
Malakas tuhod mo. Stick, yes.
Kasi wala kang kakapitan mga puno.
Lalo na kung mahina tuhod. You can climb.
Chocolate for energy. So make sure nyo lang na kapag nagdala kayo ng mga pagkain dito, may mga balot, ay ibulsa nyo muna yung mga basura nyo para hindi tayo makaistorbo sa at makaperwisyo sa inang kalikasan.
Yes.
Ha? Naiwan yung camera oh. <laughs>
Sorry. Target ko sa vlog.
Muntik na. Buti wala tayong kasunod. Tingnan mo na. <laughs> Nakailang pahinga tayo ngayon ah.
Kasi, yung Daraitan, ganyan lang.
Hmm.
Siya talagang alayo.
Hmm. Ito kasi,
Mas maganda yun.
pamahirapan ka kasi, ano siya, wala kang mga hawakan.
Malayo eh, pag ganun, no? Mm-hmm.
Daraitan kasi, pag nag-hiking ka sa Daraitan, yung ano mo, lahat ng katawan mo may assist. No? Hindi masyado mahirapan yung paa mo kasi yung kamay mo yung ipanghatak mo sa mga hawakan. Dito, purong paa talaga. And here we are. Ah, oh my God. Yes. Finally, dito na kami. So, thank you po.
Guys!
Dito na kami ngayon sa Mount Talamitam.
Mount Talamitam!
Medyo maambon ngayon.
Ito pala Mount Talamitam ay may taas na six hundred thirty meter above sea level. Dito siya matatagpuan sa Nasugbu, Batangas.
Pero yung sa likod ay Mount ano?
Mount Apayang.
Mount Apayang.
Yes, Mount Apayang yung nasa likod. Then, sa likod ng camera na to, doon, nandun po yung Mount Lantik.
Pero mas mataas to.
Tinatawag, yes, six hundred sixty.
thirty minutes.
Yung likod naman ay five hundred meter above sea level. So, pwede nyo itong akitin guys, uh, isang araw, trilogy kung tawagin nila. Pero kami ngayon, inakyat lang namin is itong Mount Talamitam.
Thank you po, Mount Talamitam. Po kami nag-iwan ng kalat. Sa mga bibisita po dito, huwag po kayo mag-iwan ng kalat. Hanggat maaari, ibag nyo lang o bulsa nyo muna.
Mabilis lang naman yung bulsa eh. So, yung ating videographers, uh, napagod. Kailangan muna magpahinga kahit mababa na. Inatake ng rayuma ata.
<laughs> R T.
Arthritis. R R T.
Arthritis.
Yeah.
Sakit eh.
Paano na pag inakyat pa namin yung ano, Mount Batulao.
Meron din dito mga nag-ukit-ukit. Pakina, pakita natin.
Oo nga, para saan?
Ano, may mga nag-ukit-ukit din dito. Huwag niyo po inuukitan yung mga yan.
Sino ka ba, Louie J?
Hindi naman kayo kilala ng mga tao or, or someday ba pag bumalik kayo, makikita niyo yung pangalan niyo and proud kayo na inukit-ukitan niyo yung puno. Hindi ba alam masakit din sa puno yan? Ba kayo naging nature lover? Kung wala kayong consideration sa nature, di ba? Huwag kayong mag-iiwan ng kahit na ano kapag pumunta kayo sa nature. Wala kayong iiwanan. Lahat lang dalhin nyo sa memory nyo, sa camera nyo, sa cellphone nyo, sa digicam nyo, o ano man yung dala nyo na pang picture.
Maganda dapat sabihin, ano eh, pwedeng mag-leave dito ng memory.
Then, hmm.
Pero wag kalat, wag kahit ano.
Kaya nga.
Leave nothing.
Ha? Leave nothing. Let's go.
Saan na tayo pupunta ngayon?
So ngayon, guys, saan naman tayo sa ilog. Freshen up tayo. Let's go!
Being said things are well.
Wag mong pigilan!
What facts belong, it's hard to say. Your pattern is so hard to tell. But we're together, that's our game.
Sarap. Sarap po.
Round and round and round we go. The dance ain't over, I'm sure we're still the same. Love the ways you make us whole. Would you say if things ain't right?
Yeah.
Look away, you look away.
Yeah!
What's really going on?
Hey!
What's really going on? Would you tell me, can't you say?
Kaya mo.
Back up.
<laughs> Dala.
Uwi na guys. Pag kayo ay sasakay ng bus, pababa kayo dito sa may Old Trail.
At least three thirty pa lang, uuwi na tayo. Old Trail, Barangay Aga, Sitio Bayabasan, Nasugbu, Batangas.
Hmm. Hmm.
Alam niyo ba kung bakit? Kasi dito dadaanan niyo yung ilog, maganda.
Oh. Kasi pag doon kayo sa K M eighty-two, trail lang talaga siya, wala kayong ilog.
Ito,
So,
walang kapatagan, sayang.
yan. Ilalagay namin yung contact number ni Kuya kung sakaling gusto niyo ma-experience yung pag-akyat dito sa Talamitam ng merong ilog and kapatagan na parang New Zealand na nakita niyo sa video natin.
Talamita.
Ngayon, antay na kami ng jeep, ay ng bus. Going to Manila.
Inuubo pa ako eh, no?
Field trip ba to? Hello? Field trip to?
Yeah, yeah, yeah.
Hi!
Ay, student yan.
Oh, sarat.
Student kayo ng...
Vlog.
Banilad po.
Hmm.
Sige. Sige na, ingat ka. Aral ka mabuti.
Ingat! Paalam!
Kuya, may channel kayo?
Ha?
Meron.
Meron.
Ano?
Dave and Rai.
Konti lang followers namin.
Sa atin hindi.
<laughs> Mga bata, oh, bayad ka na.